Welcome to this channel. In this presentation, our reflection is about the special love of the Blessed Virgin Mary, particularly to the children. Ang ilan sa mga apparitions na kung saan nagpakita at nagbigay siya ng mga mensahe sa mga bata ay ang Our Lady of Fatima, Our Lady of Lourdes, Our Lady of La Salette, Our Lady of Good Health, at marami pang iba. Ating pag-uusapan sa episode na ito ay ang mystical experience ng isang tatlong taong gulang na batang babae sa tinatawag niyang Mama Morena. Siya ay si Sara Mariucci ng Italy. Ang Gubbio ay isang maliit na bayan sa gitnang Italia. At ito ay sikat sa legendary story of Saint Francis of Assisi and the Wolf, na kung paano pinaamo ng santo ang mabangis na lobo. Ang lobong ito ay sinasabing pumipinsala sa buong village, nananakit at nakakapatay pa ng mga residente. Subalit nang dumating si Saint Francis, kinumpronta niya ito, nakipag-usap, at nagkaroon sila ng deal upang mabigyan na ng katahimikan ang lugar at makapamuhay na ng maayos ang mga tao. Sa kasalukuyang panahon, muling pinag-usapan ang lugar na ito dahil sa isang batang babae na nagkaroon ng mystical encounter sa mahal na inang birhen na kung tawagin niya ay Mama Morena. Ang bata ay ang tatlong taong gulang na si Sara Mariucci, na namatay noong twenty oh six. Subalit makalipas ang sampung taon, ipinag-utos ng obispo ng Gubbio, na si Monsignor Mario Ceccobelli, na ilipat ang mga remains ng bata mula sa kinalilibingan nito sa isang bagong gawang chapel. Napakaraming tao ang nag-abang at sumaksi sa mahalagang event na ito ng ginawang paghukay at paglipat ng remains ni Sara. Sa katunayan, maraming mga pilgrims na ang dumarayo o dumadaan upang humingi ng intercession sa bata na itinuturing na nilang santo kahit na three years old lamang siya nang mamatay at wala pang formal na pagkilala ang Vatican. Ang kwento ni Sara ay isinalin na sa libro para sa kanyang mga kababayan sa Italy. Nagsimula ang kwento ni Anna, ang ina ni Sara, noong gabi ng August four, twenty oh six, matapos ang isang araw nilang pamamasyal sa Calabria Sea sa mga beaches doon. Pagod sila at nakahiga at magkatabing magkayakap sa kama. Pagkatapos ng ilang minuto sa ganoong posisyon, nagsalita si Sara. Noong ako ay maliit pa, maliit na maliit pa, ako ay nasa isang malayo at kahanga-hangang lugar. At saan naman ang lugar na iyon, ang pagsakay ng ina sa ikinukwento ng anak? Sa ulap.
At sino ang kasama mo sa ulap? Si Mami Morena. Sinong mami iyon? Muling tanong ni Ana. Siya. Yung isa ko pang nanay. Isa mo pang nanay? Pero Sara, ako lang ang nanay mo. Ano naman ang masasabi mo sa isa mo pang nanay? She is very good. Sagot ni Sara, sabay ngiti, at nagliliwanag ang kanyang mukha na para bang kilalang kilala niya ang kanyang pinapatungkulan. Ano ang kanyang sinasabi sa iyo? Mas maganda ba ang mga sinasabi niya kaysa sa mga sinasabi sa iyo ng Mama Ana mo? Yes, ang sagot ng bata. Sigurado ka ba talaga? I-describe mo sa akin ang iyong Mama Morena. Anong kulay ang buhok niya? Blue. Anong kulay naman ang kanyang mga mata? Brown, tulad ng sa akin, sabi pa ni Sara. Iiwan mo ba si Mama Ana para sumama kay Mama Morena? Ang tanong ni Ana sa anak. Yes, sagot ni Sara habang nagniningning ang mga ngiti sa labi. Kinaumagahan, August five, twenty oh six, malungkot ang mukha ng bata. Mga bandang one thirty ng hapon, ang buong pamilya ay pumunta naman sa Stella Maris Beach para sa kanilang tanghalian. Si Sara, ang kanyang kapatid na lalaki at pinsan, ay lumakad ng ilang metro ang layo upang sumakay sa ilang mga coin-operated electric toy sa seafront. Ito ang mga sandali na ang aking buhay ay magbabago magpakailanman, ang sabi ni Ana. Si Sara ay tumuntong sa platform ng isa sa mga larong iyon at nakuryente siya sa pamamagitan ng short circuit at agad na namatay. Sa unang tingin, napakahirap tanggapin ang ganito kasakit na trahedya para sa pamilya. Napakabata pa ni Sara at nag-umpisa pa lang ang kanyang buhay. Subalit sa trahedyang ito, nagtatago pala ang isang plano ng pag-ibig ng Diyos, mas makapangyarihan kaysa sa kasamaan at kamatayan. Sa paglipas ng mga araw, napagtagpi-tagpi ang lahat ng kanilang nalaman na si Mami Morena ay hindi isang pantasya lamang ng bata. Ngunit siya mismo ang mahal na inang birhen. Sa tulong ng intuisyon ng ama ni Sara, na si Michael, natuklasan ng pamilya na mayroong isang Mary na nagngangalang Morena na minamahal at pinaparangalan sa Bolivia na eksaktong tumutugma sa naging paglalarawan ng kanilang anak. Ang asul na buhok na binanggit ni Sara ay sumisimbolo sa mantel ng mahal na inang birhen. Higit pa rito, ang kapistahan ng Lady Morena na ito ay ipinagdiriwang tuwing August five, ang eksaktong araw ng pagpanaw ni Sara.
Ngayon, lalong naging maliwanag na ang mahal na Inang Birhen ay tinawag si Sara upang lumahok sa isang espesyal na paraan sa plano ng kanyang anak na ating Panginoong Hesukristo para sa kaligtasan ng mundo. Ang fiat ng mahal na Inang Birhen ay pagsisimula ng planong iyon at kanilang tinatawag ang mga gusto nilang maging kabahagi and at the same time, willing to participate and cooperate. Sa pagbabalik tanaw sa kwento ni Sara, nakakita ang pamilya ng mga heavenly na senyales na magpapatunay sa mga naging kaganapan. Tulad na lang ng isang halimbawa na ang nakababatang kapatid ni Sara at kanilang pinsan ay hindi man lang nasaktan kahit na silang tatlo ay naglalaro sa parehong laruan at lugar. Ayon sa isang technical expert na nagpahayag ng katotohanan, aayon sa isang siyentipikong paraan na ang electrical discharge na tumama kay Sara ay may kakayahang pumatay ng isang elepante. Pagkatapos ng kamatayan ni Sara, isang mahimalang pangyayari ang umepekto sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ama at ina. Ang pamilya ni Sara ay malayo sa pananampalataya. Tumalikod si Ana sa Diyos noong malaman niyang ang kanyang bayaw ay malapit nang mamatay sa sakit na Parkinson. Masyadong masakit ito kay Ana na sa gulang na limang taon ay ito na ang nagsilbing pangalawa niyang ama. Nangyari ang pag-aaruga sa kanya ng kanyang kapatid at asawa nito dahil sa masaklap na karanasan niya sa pamilya noong bata pa siya. Nakita niyang binaril ng kanyang ama ang kanyang ina at sa kanyang bayaw niya nakita at naramdaman ang pagmamahal at figura ng isang tunay na ama. Ngayon, bigla ngang namatay ang kanyang anak. Sobra-sobra ang sakit, hindi kayang tanggapin at nandoon ang denial. Hindi nila kayang tingnan ang wala ng buhay na anak. Hinikayat sila ng mga kamag-anak na magpakatatag. Ganoon nga, nakatayo sila sa harapan ng anak na naghihinagpis, desperado, napakalalim ng sakit sa puso, at halos mawalan na ng katinuan nang biglang nakita ni Ana ang anak. Nakita niya ang kapayapaan, katahimikan at kagalakan sa mukha ng anak. Napakaganda ni Sara at mas matanda siya kaysa sa mga sandaling iyon ng kanyang kamatayan. Biglang naramdaman ni Ana ang total change inside her. Naramdaman niya ang kapayapaan at katahimikan na kailanman ay hindi niya naramdaman. Nabuksan ang kanyang isipan at kanyang puso, na waring ang espiritu ng Panginoon ay tunay na sumakanya, pati na rin sa kanyang asawa. Naunawaan niya ang maraming bagay ng mga sumandaling iyon.
Ang kanyang anak ay hindi patay. Siya ay nabuhay na kasama ni Kristo. Kinuha siya ni Mary upang permanente nang manirahan sa langit. Pumasok ang Panginoon sa kanyang puso at sinasabi sa kanya, na kasama na niya si Sara. Kinuha at itinaas siya ng Diyos at hindi hinayaang patuloy niyang maramdaman ang sobrang dalamhati at kawalan ng pag-asa. Pagkatapos ng unang himalang ito, pinagaling ng Diyos ang brokenness at sugat ng buong pamilya. Katunayan, ang napublish na libro ay naglalaman ng mga testimonies ng mga magulang, kapatid, lolo, lola, tiyuhin, tiyahin, mga pinsan at iba pang miyembro ng pamilya. The healing of Sarah's family tree is not coincidence, ang sabi ng kasalukuyang obispo ng Gubbio, na si Monsignor Luciano Bedini. Marami ring kwento ng healing ang nangyari outside of her family. Ginamit ng Diyos ang batang ito upang maibigay ang maraming grasya ng healing at conversion. Ang naging kapansin-pansin sa buhay ni Sara ay tila siya ang ginamit ng mahal na Inang Birhen upang maipahayag ang propesya sa makabagong panahon at magbibigay ng paliwanag tungkol sa mga darating na panahon. Tulad na lang ng kahilingan to consecrate oneself and the world to God through the Immaculate Heart of Mary. Ibigay ang sarili para sa pagmamahal sa mundo. Kaya yung tanong ni Ana kay Sara na, would you leave Mami Ana to go to Mami Morena? And the answer was a big yes, with joy and conviction. Hindi ba yan ay posibleng consecration to God the Father through the Immaculate Heart of Mary and the willingness of the child to go to heaven? Hindi ba yan ay isang mapagkumbaba at dalisay na pag-aalay ng buhay para sa pag-ibig? Hindi ba ang pagwasak ng dyablo sa sangkatauhan ay nagsisimula sa pamilya? Ito ay paulit-ulit sa propesi ng mahal na Inang Birhen. Kung kaya't ang lahat ng wounded families ay pwedeng humingi ng intercession kay Sara. Nandoon ang pangako ng tagumpay ng Immaculate Heart of Mary mula sa pag-ibig ng Diyos at kaligtasan para sa mga puso at kaluluwang nagnanais nito. Ito ang imahe na ibinibigay ng kwento ng buhay ni Sara at ng kanyang pamilya na maaari nating lingunin at kapulutan ng magandang ehemplo sa paghahanap ng katahimikan at pag-asa, lalong-lalo na to those who are suffering, to those who are afraid, and to those who have lost their faith.
Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.